Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating Leo signs, Leo friends, money, love, career, spirit guide. Pasensyahan nyo na po kung ngayon lang ako nakapag-upload dahil sobrang busy ko po ng October 2023. So, this is for November 2023 guys, para sa ating Aries friends. Okay. Wow. We have here, ayan, nakikita nyo ba guys? Knight of Swords. So, let's see. King of Pentacles. Check pa natin guys. Okay. Alisin lang natin to. So, we have here the Six of Pentacles. And reverse ng Seven of Pentacles. So, panay kaperahan, ano? So, Page of Wands. So, I can see na sa inyong kaperahan, ano, andito yung unity, no? So, unity yung nakikita ko dito sa inyong pamilya. So, pare-parehas kayo nagsisikap para, alam mo yun, para ma-achieve yung mga goal nyo sa buhay. So, it's either your father talagang nag-effort para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan, or ikaw to na tatay na talagang nag-effort ka, no, para mabigyan mo ng magandang kinabukasan ng iyong pamilya, ang inyong mga anak. So, talagang sinishare mo sa kanila yung blessings na nare-receive mo sa iyong trabaho, ano. So, ayan, talagang sinishare mo sa kanila, pinaglilingkudan mo talaga sila, no. Lahat ng iyong kaperahan, ayan, napupunta sa, <laughs> alam mo rin, hindi lang anak yung tinutulungan mo dito eh. Or ikaw ang nanay o tatay, hindi lang anak, kundi yung talagang taong mga nakapaligid sa'yo nangangailangan ng tulong. So talagang you are blessed, ano, regarding sa iyong kaperahan pagdating ng November. And ayan, talagang sinishare mo sa kanila, sa mga relatives mo, sa mga kaibigan mo. So andito ang ating Seven of Pentacles na may iba sa inyong asawa na yung effort na ginagawa ninyo is hindi nila na, alam mo yun, hindi nila na a-appreciate. No, parang instead na maging masaya sila dahil ganyan ka, panay selos yung pinapairal nila. So, ayan, mag-ingat ka lang rin, ano, dahil andito ang ating Page of Wands, but I feel na may taong hingi ng hingi ng tulong sa'yo pero ginagamit lang. Ginagamit lang to sa maling gawain. No? So, mag-ingat sa mga magbe-betray, no? Baka masyado kang mabait regarding sa iyong kaperahan. No? Masyado kang matulungin. Hindi mo alam na yung tinutulungan mong tao is binibetray ka lang. So, pagdating naman sa inyong love life, I can feel naman na talagang yung iba is talagang alam mo yun, fina-fight nyo talaga yung rights nyo, yung karapatan ninyo. Lalong-lalo na sa mga married, ano, talagang inilalaban nyo pa hanggat kaya nyo para makasurvive dyan sa struggle na pinagdadaanan nyo ngayon. So, kung ikaw ay single, ayan, talagang todo effort ka sa nililigawan mo. Okay? Pero mag-ingat lang dahil may betrayal akong nararamdaman dito. Baka yung nililigawan mo or nanliligaw sa'yo is parang may hidden motives, ano? So, mag-ingat. So, hindi naman lahat, pero for some of you. Okay? So, let's check. Ace of Wands, ano? See, we have a may mali talaga sa, lalo na sa mga manliligaw, nanliligaw, ano? It's a false start. So, maaaring malaman to ng nililigawan mo na hindi naman talaga maganda yung pakay niya kahit todo mag-effort ka pa dyan. It's either busted din ka na niya, no? Kung may mga, ay sorry, kung may mga inaantay naman kayong mga kontrata, no? May mga, lalong-lalo na sa inyong career, may mga delays na mangyayari. Lalong-lalo na sa mga mag-iibang bansa, nag-aantay ng exam, may delays pa sa inyong result, kung ano may mga inaantay nyong result, no? Ayan, may delays pa tayo dahil naka-reverse ang ating Ace of Wands. So, we have here naman Knight of Pentacles, no?
Yung iba sa inyo, ayan, gusto lang ng ano, gustong maka-achieve ng blessings. Alam mo yun, achieve ka na lang dahil nga siguro may betrayal dito. Gusto receive lang ng receive ng pera, ng pera. Hindi na siya, ano, alam mo yun, hindi na siya kumikilos. Parang nag-aantay na lang. Parang si Juan Tamad, parang ganun, no guys. So, ano siya eh, naghihirap na siya pero ayaw pa rin niyang kumilos dahil nga umaasa siya sa mga blessings na binibigay mo sa kanya. So, ayan, pagdating na November guys, ha, iwasan niyo yung mga ganyang tao. Okay? Tingnan pa natin. For Leo, Six of Pentacles, ayan. So, ayan nga, dahil nga may delays tayo dito, kung ano man yung mga inaantay-antay mong kung ano-anong papeles, no? Hindi mo pa talaga siya marireceive ngayon. It's a confirmation card lang ng ano, no? Ace of Wands na naka-reverse. So, naka-reverse din ang ating Six of Pentacles. For some of you, may mga delays din sa mga inyong kaperahan. Siguro may mga inaantay kayo dyan na padala galing ibang bansa. So, may delays, no? Okay, check natin. Ano pang kailangan ng ating Leo friends, spirit guide. Okay. Check. Nourish your temple. So, for some of you, napapabayaan na yung sarili sa kabibisyo, kasusugal, sa stress, masyado nyong dinaramdam, ano? Dinaramdam nyo, nagkakaroon na kayo ng anxiety, kaiisip ng problema. So, health is wealth, no? Lagi ko naman sinasabi yan na pangalagaan nyo yung inyong sarili, no? Dahil aanhin mo pa yung mga kaperahan na yan. Ano, kung pag nagkaroon ng problem ang health mo, wala lang rin yung mga yan. Oo, magkakagamot ka, no? May pampagamot ka, pero alam mo yun, hindi mo na ma-enjoy yung mga dapat mo pang i-enjoy o dapat mo pang ma-experience sa buhay. So, may mga pangarap ka na katulad nga yung sinabi ko kanina, gusto mo lang, no, your Wanting rewards without work or without action. So, yung mga pangarap mo is parang sinasabi mo lang, sinusulat mo lang, pero wala kang action na ginagawa. So, it's time na this November, simulan mo na yung mga gusto mong gawin, ano, para matupad na yung mga pangarap mo sa buhay. Kasi yung iba sa inyo stagnant na eh, no? Parang andyan na lang sa inyong comfort zone. Panay na lang kayo pag-iilusyon, daydreaming. Pero wala naman kayong ginagawa. So, clear your energy field. So, kailangan mo linisin yung paligid mo, yung bahay mo, yung sarili mo, mag-cleanse ka, no? Alisin mo lahat ng negative energy para makapag-start ka na. Simulan mo mismo sa sarili mo, sa paligid mo, no? Kasi tinatamad ka na dito eh. Tapos napapaligiran ka pa ng kung ano-anong kalat, mga toxic na tao, kalat sa paligid. Kaya parang walang kang gana, no? So, start mo yan sa sarili mo, Leo. So, tingnan pa natin. One more card, please, for our Leo friends. Spirit guide. Okay. Six of Water. Memories from your history or childhood. Issues regarding children. Romanticizing the past. So, yung iba sa inyo, siguro nga, ayan, simula pa lang nung bata ka, yan na yung pangarap mo. Pero alam mo yun, nagkakaroon ka na ng self-pity dahil hanggang ngayon hindi mo na-achieve. Bakit ba hindi mo na-achieve? Kasi nga, wala ka pang ginagawang action. So, ayan guys. So, yung iba naman sa inyo, this November, ayan, may mga maaalala kayo, no? Na mga childhood sweetheart nyo, friends. Ayan, maaalala nyo siya ngayong November. So, it's either makipag-communicate sa inyo yan, ano, tumawag, mag-message online. So, ayan, Leo. So, thank you so much for watching.